Pinag-aawayan at pinag-uusapan pa rin ang pagho-holding hands nina Barbie Forteza at Jameson Blake habang naglalakad pauwi pagkatapos ng GMA Gala 2025. Sa dalawa, si Barbie ang mas nabash dahil sa ka-love team nitong si David Licauco at tila wala na siyang karapatang makipag-holding hands sa ibang guy. Pero, hindi lang pala ang holding hands ang sweetness na na-witness kina Barbie at Jameson dahil nakitang hawak din ng aktor ang cape ng gown ni Barbie noong naglalakad na sila. Binitiwan lang ni Jameson ang cape nang makita niya ang glam team ng aktres at ibinigay dito. Bukod doon, nakita ring ipinasuot ni Jameson kay Barbie ang kanyang coat nang makitang nilalamig ang Kapuso actress, bagay na na-appreciate ng mga fans ni Barbie. Halata raw na alaga ng aktor si Barbie at wish nilang pangmatagalan ito. Heto pa, after ng event, hindi agad umuwi ang dalawa, nag-McDo pa sila at marami ang nakakita sa kanila. Ang feeling tuloy ng mga bashers, may kasama sina Barbie at Jameson sa McDo, ‘yun ang kumuha ng video at nag-post. Lalo pang kikiligin ang mga fans sa sinabi ni Jameson na Barbie is a wife material, na dahilan para mapasigaw ang mga kausap nitong press. Kahit sinabi ni Jameson na in general ang gusto niyang tukuyin, nasabi na niya at ang biruan ng press, wala nang bawian. Nabanggit pa ni Jameson na pareho sila ng likes and dislikes ni Barbie, kaya sila magkasundo. Pareho rin silang bookworm at nagsasuggest pa si Jameson ng books na magugustuhang basahin ni Barbie. Sa two first holding hands nina Barbie at Jameson, sabi ng aktor, crowd control yun dahil marami ang nagpapapicture sa aktres sa marathon. Sa GMA Gala, walang fans na nagkagulo kay Barbie. Ang sinabi raw rason ni Jameson ng holding hands nila ay for motivation. Motivation for what? Yun ang hindi naipaliwanag. So, ano nga ba ang relationship status nina Barbie at Jameson? I guess, we have to ask them again at baka nagbago na ang kanilang sagot after the GMA Gala 2025. Ano ang say niyo sa balitang ito?